Isyang! Labas na dyan. Papalitan natin ang yarn. Oh, sirang-sira na. Oh, tingnan nyo, oh. Oh, butas na, oh. Ganyan mag-scratch ang mga yarn. Labas na dyan, Isyang. Isyang. Aayusin natin yung yarn, oh. Sira-sira na. Ayaw mong lumabas? Hmm? O sige, mamaya na lang. Ay, lalabas na siya. O sige, alis na. At papalitan natin ng ano yan. Ng, hmm, istorbo si mama. Istorbo. Hmm, istorbo. Papalitan natin ito, oh. Kapapalit ko lang yan pero wala pang isang buwan, sira-sira na, oh. Hmm. Ayan, oh. Hmm. Ang kanyang scratch post. Hmm, diba? Dalawa na kasi silang nag-i-scratch dyan eh. Hmm. Pwede pa namang palitan ng yarn. Kaya papalitan muna natin. Na? Palitan natin ng yarn, ano? Hmm. Asa na si Kisa? Oh, ayan, may binili si ating yarn. Hmm, kakagulo na naman sila. Akala kung anong gagawin ko. So, ayan. Papalitan muna natin ng yarn. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya pag napalitan. Kayo dyan. Ayan, kinalas na. Kasi sobrang sira. Ayan. Butas na. Aalisin natin yan. Ayan na yung karugtong. So, ayan. Wala na yung luma. Ayan, butas-butas na. Oh, ang tibay nyo talaga mag-scratch, oh. Tibay nyo mag-scratch, laki ng butas. Mm. Ayan. Wala na. Ito na yung natanggal. Tapos itong ipapalit natin. Ayan. So, ayan, malapit na, oh. Wala lang, nakalim-, wala pala tayong pangdikit kaya hindi natin madikit. Ayan. Malapit na. Ay, basura. Maingay. Gusto kong ingay-ingay.
Okay na, okay. O, di ba? Maganda na. Maganda na ang scratch post ni Kisame. Isyang! Maganda na. Sirain niyo ulit. Mm. Dito na yung scratch post mo, oh. Wala nang parpar. Mm. Kaso, si Isang ay nasa upuan na. Kisame! San ka na? Isang! Isang! Balik ka na doon. Nandiyan ka na sa ilalim ng upuan, oh. Balik ka na doon. Siyang, siyang. Balik na ikaw doon, siyang, siyang. Balik na ikaw doon. Siyang, siyang. Gawa na yung scratch post mo. Gawa na. Hmm. Balik na doon. Balik na doon. Galit ka? Nabigla ka ng gising? Ay, nabigla ng gising yan. Ano, sisirain mo na naman yan? Hmm? Kagagawa ko lang yan. Oh, ayan, i-scratch mo na kaagad. Nako, ikaw lang nakakasira niyan. Kita mo? Kagagawa lang, sisirain na agad. Grabe. Galit na galit. Mm. <laughs> Grabe ka talaga, Kisa. Ay, siopaw. Sobra. Gugupupod po rin ko yung kuko mo. Halos matanggal yung kuko mo sa pag-scratch. Pasok na siya sa ilalim. Wala kasi si Kisa. Pati yan ilalim, i-scratch niya din. Hmm? Hindi ka kasya dyan. Sobrang laki mo. Baka hindi ka na makalabas. Hindi siya kasya. <laughs> Lumabas din. Salbahe. Hmm. Yan, bumalik na ang isang dyan sa loob. Uy, ang cute naman. Gawa na kasi ang scratch post niya, oh. Hindi na parpar. Oh. Hindi na parpar ang kanyang scratch post. Mm. Galing naman. Tulog sa loob. Mm. Ayan si Kisa, nasa loob ng butas. Isyang. Gusto niya ng pahinga, huwag niyong guluhin.
Huwag mong amoy-amoyin itim. Kanya yan eh, oh. Kanyang scratch post yan eh, oh. Kahit medyo lost thread na siya, nagagawan pa ng paraan. Oh, di ba? Hmm. Galing naman. Tulog ang isyang. Mm, mamaya sirain na naman yan ni Siopaw.
Can you repeat the phrase once again?
Mm.
I only remembered that and cat.
O, di ba? Tuwang-tuwa siya dyan sa butas na yan. Diyan siya lagi. Mm, kaysa bibili ng bago, pwede pa namang gamitin. Di ba?